Kung titignan mo yung pupuntahan, di ba parang malayo? Pero pag lilingunin mo yung pinanggagalingan, malayo ka na. Hindi mo malalaman kung hindi ka susubok. Ang buhay ay isang malaking sugal. Kung lagi kang takot sumugal sa isang bagay dahil takot kang mawalan, mauubos lang kung anong meron ka. Kung hindi ka mawawalan, hindi ka rin magkakaroon. Kung ano man ang mga desisyon mo ngayon, yun ang magiging buhay mo bukas. Lakasan mo lang yung loob mo dahil ang mundong to, aapakan lang ang mga mahihina. Ibangon mo palagi ang sarili mo. Balang araw, magugulat ka na lang na ang layo na pala ng narating mo. Kahit mabagal ang progress, basta may usad at kumikilos ka, okay na yan. Wala tayong magagawa. Ganyan talaga ang proseso ng buhay. Lahat tayo nakakaranas ng hirap. Hindi natin alam kung hanggang kailan tayo dito sa mundo. Kaya mas piliin mo maging mabuting tao. Ang pinakayaman na maituturing natin sa sarili ay ang ating mga pangarap. Kapag handa kang abutin yung mga pangarap mo, hinding-hindi ka maghihirap. Kung lagi kang may pinagdaanan sa buhay o pagsubok, pruweba lang yan na isa kang magiting na sundalo. Sa mga pagsubok, diyan ka aangat, diyan ka babaguhin yung tatag mo kung paano ka mag-ayos ng problema.
Yes. Dito.
Hindi ka magtatagal sa mundo. Lubos-lubusin mo na. Gawin mo yung mga bagay na handang iangat ang sarili mo. Huwag mo isipin yung mga sinasabi ng iba at huwag na huwag kang panghihinaan ng loob dahil lahat ng tao ay may iba't ibang desisyon at iba't ibang sitwasyon.
Bibili lang ako ng
Huwag ka lang mawalan ng pag-asa.
Actually, bibili ako ng hipon.
Hindi mo naman kailangan madaliin lahat.
Salmon.
May proseso ang bawat ganap mo sa buhay.
Ikaw lang
Alam
Bibili ako.
kakain?
mo kung ano yung nakakapagod?
Yeah.
Ang palaging patunayan ang sarili mo sa ibang tao,
Ito lang pinuntahan ko dito.
Ano lulutuin mo?
sa mundong to. Piliin mo ang hindi magarbo.
Steam.
Keep it low-key ka lang.
Yeah.
Simple.
Suka.
Na kahit na alam mong meron ka, hindi ka babaguhin ng pera.
Ay, may butter?
Hindi ako nasasarapan sa butter.
Kasi ang lahat ng yan ay isang pansamantala lang.
Gusto ko ganito lang, ma'am.
Pagpatuloy mo lang.
Normal.
Kung may pangarap ka, makakarating ka.
Ako naman dito, gusto ko sa pasta lang.
Ayoko ng malalaki. Para matamis.
Ay, sabagay.
Yeah.
Hindi, basta wag mo lang daan.
Alin, ma'am? Ba? Ang sipag mo naman.
Ito kasi, oo, kailangan kasi.
Ang sipag mo. Malapit lang. Ang ganda, oh.
Kaya nga, maganda na. Maganda na dito.
Parang gusto ko nang bumalik.
Kasi, ka lang.